What's up, what's up mga kalingap? Andito tayo sa Gumaca Landing Pad at ito ay wala na sila, Kuya Bal. Lumayas na sila. <laughs> Lumayas na talaga sila. Ayun, umalis na sila guys at ito ang naiiwan dito, si Kalingap Lydia, si Pastor J. Morello, and si Beliones Mix Vlog. At of course, myself. Ayan guys, meron tayong ibalita sa inyo. Kababalaghan. <laughs> Kababalaghan talaga. <laughs> Ayan na kami ay nagugulat, no, habang nandito sila. Sila Rab. At alam nyo ba guys, ano ang binigay ni Rab sa amin na pasalubong? Ah, kung sino yung nagbigay ng pera kay Rab, mula nang nandoon pa sa Hong Kong, yung mga pera ninyo nasa amin na. <laughs> Nandito na. <laughs> Nasa amin na yung pera nyo. Oy, taga Hong Kong. Oh, yung pera nyo nasa amin ma. Ayan, kay asan sa'yo ano, Pastor?
Ay, nabili ko na.
Ay, pakita mo, Pastor.
Sa akin, natago ko na.
Sinong nagbigay?
Para lumipad sa
Sinong nagbigay ng pera kay Rab? Yung pera nyo, nasa amin na. Yon, tag 100, 100 kami. Ilan kami? O di, 500. 500 ba tayo?
400.
Ah, 400 pala. Akala ko dalawa yung sarili ko. <laughs> Naduling na ako. Akala ko, dalawa pala sarili ko. Ayun, 400. Ang dalawa. Wala dito ang dalawa, guys. Si Aljos at si Catherine. Be, wala kayo. Tagal nyo eh. Oh, ayan. Nandito na yung 500. 100 worth of 700. Okay, di ba? Hindi naman ito ibili. Idikit namin ito dito. Yan, dyan, dito, dito namin idikit yan. Yung 400. Oh. Meron kaming pira dati. Nakahawak pa kami ng 1,000. Pero siyempre, umuwi kami ng Pilipinas. Siyempre, kailangan natin gastusin.
Idikit mo na ngayon.
Ano?
Idikit mo na ngayon.
Ano i-delete?
Idikit.
Idikit? Idikit ko nga dito.
At sana ilipad na.
Oh, dumikit na. Oh, dyan. Oh, idikit niyo sa inyo. Ah, nadikit na yung akin, ha. Kailangan dyan nyo idikit yung sa inyo din. Yan, guys.
Diyan mo lang yan. Mamaya pag alis namin kunin.
Galing. Talagang ang landing pad ng Gumaca talagang blessing. Yan, dumaan. Dumaan pa kayo dito sa amin. Ayan, dumaan pa kayo dito. Andito lang kami, naghihintay. Yung mga gustong pumunta ng Dait, yung galing sa abroad na tapos uwi ng Pilipinas, tapos pupunta kay Kuya Bal, daan muna kayo dito. Mag-share blessing naman kayo, guys. No? Kahit kaunti lang, daan kayo sa Gumaca, landing pad. Pahinga muna kayo dito bago kayo diretso doon sa Dait para may energy. Pagharap ni Kuya Bal, healthy, healthy ang face. Yun, yan.
Bibili kayo namin ng balot.
Oh, tsaka, ganito, hindi pa kami nagpaglinis. Oh, mamaya na kami maglilinis kasi kami ay nagbisi-bisihan muna sa aming mga videos na namin na nahagilap namin. Ganun.
Na, ayun. Ayan na. So, mamaya maglilinis tayo. Okay guys, thank you so much sa inyong lahat. Shout out sa mga taga-subaybay ng aking mga vlog, mga live. Thank you so much sa inyong lahat talaga guys, no? Sa inyong suporta. Suporta sa aming mga maliliit na channel. Ayan, thank you so much lahat-lahat. Thank you, thank you, thank you, thank you talaga sa inyong lahat. Shout out. Yan, sila Kuya Bal umuwi na. Umuwi na sila. Bye-bye!